Maminsan ko bala sir nga kung diin kami makuha makaon namon sir. Apat ka bilog ako ang gabuhi.
Te, may ngaga.
Nga sir.
Di mga bata mo.
Ari sir oh. Ato siya sir ang duwa sir ato sa eskwelahan.
Ah, okay. Una imo nga kabalay.
Mm.
Bali, bali apat ka bilog bata mo.
Mm.
Sano lang napatay gila imo bana?
Sang April fourteen, twenty twenty-three.
Oh, sobra na isa ka tuig.
Mm. Maduwa na sa April ni.
Dali day, dali day, dali day. Dali day. Pungko day.
Shh, dili.
Amo na imo subang.
Oo, grade eight.
Ah, grade eight na.
Mm.
Eskwela man na siya.
Oh, eskwela na sa nag-absent sa subong.
Hmm. Dire ka mapungko nga duha be. Di, dire lang sa eskwela sa Magsaysay.
Oo, dire lang sir sa high school di sir.
Mo kaluoy man sa inyo nga ang ano.
Kay wala man gid may ginasaligan sir.
Ano lang imo obra kada adlaw?
Wala, wala sir, kay hindi man ko kobra kami bata ko nga gamay.
Ti sino lang gahatag sa inyo pangbugas-bugas?
Nang nang akon kung kista akong amon purpose mag-release tag duha man ka bulan.
Hmm.
Te kung magbakal ko bugas hindi man malambutan sa amon sunod nga release kay natag duha man ka bulan te three nine man lang akong ginakwa. Te pagka kung maano na ga pangayo ko sa akong magulang nga lalaki.
Wow.
Natagaan niya kami tag isa ka kilo, duwa. Te kung Domingo, kung may sideline kami sir sa kampo, gaobra ko.
Wow.
Pero kung wala, wala man sir.
Oh, kaluoy man. Inyo balay o paano?
Mm, amon balay sir, huyango na gid kayo sir.
So, mga bay uho. Wow. Sulod lang kamo diri nga apat.
Oo sir, mag-ulan sir, tig ambi sir. Ah. Sige lang sir eh, kung mag-ulan-ulan.
Kaluoy man.
Basa gina di sir, mag-ulan sir.
So, inyo nga dapog ko. Ba, mag ang duha ga eskwela.
Oo sir, giskwela sir. Tatlo ba sir, isa laki.
Isa laki.
Mm.
Inday, tarong ka kid eskwela ha. Magtapos ka kid eskwela.
Iskan pigado nga ni sir, ginapasigi ko gud eskwela sir.
Hmm.
Hmm.
Eskwela gid.
Galibog sa gani sir kay hindi sa kuno mag-intra Christmas party kay kay dako manabi kayo pagbalayran sir, kay libog man kami kung di na namon kuhaan ko.
Hmm. Pila inyo balayran?
Ang iya balayran three hundred.
Three hundred.
three hundred.
Plus may element elementary pug ko sir, te siling ko te pasensya gid kamo kung hindi kamo kaintra kay wala man obra sir, te di man kami alangan mangawat ko sir para makaintra sila.
Ay, three fifty gali.
Wow.
Galibog man ko gani sir sa among kalanon adlaw-adlaw. Ay, ayon pa nang ilang nga Christmas party.
Wala man kami gani subong bugas, wala man ka pa Christmas party.
May bugas.
Am, amo na sa nag-absent sa sir kay siling ko, hulam anay kay para may tig-angon kami. Te, eh, ang magulang, akon magulang bago lang pagkapuli. Kay makadto pa na to sa karon sa hapon. Amo na nag-absent sa kay wala man kami sir ano sir, te may bugas kami gina sakit sige tig-ang ko pud sir para makaeskwela pud akong duwa. Ti kay siya kay siya man ang sabang, ah, amo nagpa-absent ko.
May sa eskwela.
Way sa eskwela.
Ang Ginoo nagalantaw man sa inyo nga kapigaduhon.
Ha, amo na gani sir, gapangamuyo man ko sir oy. Halis sa eskwelahan sir, asin pag puli sa balay sir, as, ate, so, so asin, wala asin, tubig.
May ipaabot ko sa inyo dahil pangbakal mo bugas. Ha? Ah, ari ah. Kani matipig ha.
Salamat sir ha. Salamat kayo sir.
Oh.
Ay, salamat na dako sir.
Salamat sir.
Pasalamatin nyo lang ang N M A Batch eighty-nine. Sila na nagpadala.
M M A, Batch eighty-nine. Oo sir, salamat gid sir.
Hmm, sila na nagpaabot sa inyo.
Oo sir.
Abot ni sa imo nga bayad sa imo Christmas party kag sa mga bata.
Salamat gid kayo sir ha. Salamat gid nga dako sir.
Sa ila Christmas party.
Salamat, salamat sir.
Oo sir, sa dako gid nga salamat sir ha.
Hmm.
Salamat.
Pasalamatin nyo lang si Ma'am Marife kag si Sir Hilde. Nga sila sa gawas nagtrabaho.
Mama rin.
Mm.
Nagpaabot sila sila bulig dere. Ha?
Salamat gid kayo sir ha.
Hmm.
Bakal ta bugas eh, libre na inyo Christmas party, wen talibog.
Pasalamatin nyo lang ang Ginoo. Yung mga tao nga gingamit sa Ginoo.
Salamat Lord. Kay galakas sa dalan sir gina sir.
Hmm.
Gapangamuyo man nga tani Lord may blessing kami Lord nga maambot kami ara gid sir.
Mabot mo.
Hmm.
Nasimba pud ko gani karon.
Hmm. Basta padayon lang kamo eskwela ha. Na Inday?
Mo na gani ambal ko sir, biskan ano gipigado eskwela gid.
<laughs>
Kay sa ulihi makatibawas kita.
Hmm. Eskwela gid sila mayo. May kay wala man sila gamasakit.
Wala sir.
Very good.
Ako sir, kisa sir galupog-lupog.
Nga man.
Galupog ko sir kay nabalang sir maminsan ko bala sir nga kundi kami makuha makaon namon sir. Ti daw ginapasulod ko gid sa akong ulo kay libog man ko sir kay wala man ko bana nga gasakod.
Hmm. May ikaw na lang gigalokdo sa apat ka bilog.
Ah, oo, apat ka bilog ako ang gabuhi. Ti kung kisa gabatyag ko sir tag isa ka semana.
Oh, kabilog.
Ginaguyod-guyod lang ko sa akong kabataan kay miskan sa pagkaon sir hindi na ako makadaog sa kutsara.
Hindi ka magpatama kaya ang piyak nga bahay ng Ginoo hindi magpabaya.
Gani sir, ako sir gapangamuyo gid ko sir kaluy-an sir biskan way ko sir ginainom mga bulong kay wala man ko inog bakal bulong sir, maampawan baya ko sir.
Hindi magpabaya. Hmm. Hmm.
Maampawan lang ko taon.
Hindi magpatama kay ang apat mo na nga kabataan no, sa imo nagasalig.
Hmm.
Mo na gani hambal sa akong magulang, kang ginagmay ko no makabulig sila pero hindi pirmi.
Hmm. So, i-utilize mo na sa inyo pagkaon dire.
Oh, sir, dako gid nga salamat katama sir ha.
Kag sa kag Christmas party sa mga bata. Bisan pa paano ma maka-entra man sila. Bisan pigado. Oh, videohon ko na na inyo balay ha.
Oh, sige sir.
Oh, kaluoy man sila balay. Mm-hmm. Ginatabil-tabila na lang sang tela. Kaluoy. So mga kamisyon, ara ho. Kusina.
Ngayon dali dito.
Baw ka basi masunog na inyo kusina?
Lagi na gani sir. Ag pagtigaan niya guro sir, sila guro na sir.
Sako.
Nga na ano naman ang sako.
Bo. Sige lang, salig lang ta sa Ginoo ha. Hindi ka mo magpa dula paglaom. Eh, ikaw, te, ikuan ka gid positive ang pangunahuna.
Gani sir.
Hindi magpadalom gid paminsar kay dako kayo ang imong nga responsibility, imong nga obligasyon. So, kuan gid kung may problema ka nga di mo makaya, luhod lang sa Ginoo.
Gani sir, ako sir kay pangamuyo gid ko sir adlaw-adlaw sir.
Ginoo di na mo pabaya. Hmm.
Nga buligan niya lang ko.
Kay oh, hindi ni basta-basta ang pagbuhi sa apat ka bilog. Ikaw lang isa. Kay way ka pa may ginasaligan.
Wa ay sir, four piece lang sir.
Upis.
Tagduwa man lang ka bulan sir. Tagduwa ka bulan amo marilis.
No. Oo. Mo delikado ni oh, magtutod ka mo oh. Tapos masunog, mabaw kasi masunog de. Oo.
Amon balay sir, magbagyo sir.
Makaluoy man.
Ngamuyo lang ko sa Ginoo sir, nga hindi gid matan matumba sir. Kay way gid kami pulian.
Pangamuyo lang kay hindi lang na nga blessing mabaton nyo ha. Eh, pasalamatan ta si Ma'am Pearl Padronya kag si Ma'am Marife, si Sir L D nga ato sa ato sila sa gawas nagtrabaho.
Salamat kay katama sa ila sir.
Salamatan ta sila kag ang ang N M A Batch eighty-nine. Pasalamatan ta sila. Yung sila na nagpaabot sang sang amount para makabulig sa inyo.
Oo sir. Salamat kay katama sa ila sir. Mm. Kay kung wala sila sir, way gid kami nagbakal bugas sir.
Hmm. Ti Inday, mabakal ka na bugas. Kamo lang mabakal bugas.
Mm, siya lang na sir.
Hmm. God bless sa inyo.
Salamat gid kaayo pod sir ha, nga nakalagaw-lagaw pud ka sir.
Wow, ilang atop oh. Ligid pa ko kasilip dire. Abi ko tigulang ang ga-star.
Hindi, kami na di sir.
Mga bat, may mga bata gali ga-star. Uy. Te, God bless ha.
Salamat kay kaayo sir ha.
Bless oh.
Madako gid nga salamat sir.
Mm. Mm.